Hi Gemini, last 3 months ng taon, 2024, anong ganap? Anong parating pagdating sa inyong buhay, love life, pag-ibig, relasyon, kerida number 2, charot. Hindi. Anong kailangan niyong marinig? Mensaheng gabay ang ating hihingin at anong marahil gusto nitong sabihin sa'yo? Anong gustong sabihin sa'yo ng taong mahal mo? Gemini, message para sa mga taong ito. Last 3 months ng taon 2024, message. Gabay po. Mensaheng gabay, diretsahan tayo. We'll be straightforward. Gemini, guidance. Okay, may bumagsak na. May umangat na isa. Umaangat. Itong sa deck na ito talagang mabilis siyang tumalon. Gusto sana nating i-shuffle pero tumatalon na. Hindi natin pipigilan. The Page of Cups, reverse, Queen of Wands, Ace of Pentacles, reverse. Okay. So, Gemini. Yes, andito yung feelings, yung emotion, yung celebration. Alam nyo, from Aries to sa inyo, ano, Gemini, tayo pa'y live na live sa FB. Maya-maya babalikan ko kayo, guys. Umaangat yung salitang celebration. Dahil marahil, andito na tayo, ber months na. Malamang Moonchild. Magpapasko, holiday season. Pero yung mga puso nyo ay may galak. Or maybe reminder, na paangatin nyo yung galak, yung saya, na para kayong mga, ano, isang bata. But at the same time, sana mapaangat nyo rin. Ito kasi baka a sign, ano, na sana higit kayong maging mature sa inyong relationship. Or yung maturity. Pagdating sa inyong pagsasama, couples in a relationship, married, I mean, sana mas mapaangat nyo dito yung paninindigan, okay? Sa kung anong gusto nyong makita pa sana sa inyong relasyon. Yung balance. Meron sanang opportunity. Yes, meron. Hindi yan mawawalan. Pero parang ang ilan ay hindi nagiging handa sa opportunity na ito. Para rin daw po itong paghahanap ng trabaho. Ito madalas na hahalimbawa ni Moonchild. You have to put some effort din. Siyempre pa, kailangan nag-effort din tayo, naglalabas tayo ng something enerhiya. Okay? Singles, especially.
Umaangat ang inyong aura, guys, yung pagiging magnetic nyo, yung pagiging charming, yung kayo, kung paano nyo dinadala ang inyong sarili. At the same time, parang hindi nagiging ready yung ilan sa inyo. Gaano man kayo ka-ready. Okay? Minsan kailangan nyo lang din tapikin ang inyong mga sarili or pagnilay-nilayan ang inyong sitwasyon. Single man in a relationship or attached, married, okay? May pag-spark, may pag-glow up. Napupuna kayo, nakikita kayo. Napapahalagahan kayo. May offer, may opportunity. Pero parang nagkakaroon tuloy ng blockage or parang ng barrier dahil hindi totally na isi-celebrate yung kayo sa isang relasyon. Oo, I know medyo malalim yun. Add tayo ha. Umangat din dito, na-mention ko yung pagiging immature, eh. Yung maturity, yung immature, reversal yung energy. So, pwede itong mag-apply sa inyo mismo. Alam ko, diretsahan si Moonchild or sa inyong mga kapareha, sa iyong person. Hindi pa ganun katatag, hindi ganun ka-secure, or hindi ganun ka-mature kung mag-isip. Or ang isa sa inyo, reversal, ay nagiging seloso, selosa, or masyadong napag-iisip na ganito or baka ganito siya. Okay? Again, yung stability. Para mas mapaangat nyo yung kayo, yung pagkinang nyo sa isang relasyon. Stability and celebration ang ating nakikita. Sige, add tayo, Gemini, anong kailangan nyo marinig? Maybe yung expression, okay? Kung paano nyo na ipaparating, kasi parang hindi nyo na ipaparating yung damdamin nyo or saloobin nyo sa mga mahal nyo or sa taong ito. Ginagawa bang sekreto? Kaya nawawala ng opportunity? Voice out your feelings, guys. Babae man o lalaki, pero hindi ko kayo ano, no? Baka naman gawin nyo to agad. <laughs> Hindi. Depende yan. Siyempre pa, very important na pagnilay-nilayan ng inyong sitwasyon or yung posisyon nyo sa relasyong ito. May bumagsak na. Sabi na, Pisces, yung energy ng Pisces, Gemini, listen to your intuition. Okay? Maaaring higit kayong nagiging malalim. At the same time, Pisces is in the 12th house. Yung energy, hindi kailangan yung pinaka-sign. Pero why not? Baka mga Pisces ang inyong person, Sun, Moon, Venus, Rising, regardless. Pero Pisces, may pagka-mysterious kayo or ang inyong person. Or Okay. Kung ang ilan sa inyo ay ito pwedeng pangarap eh. Okay? Or yung mga dreams nyo. Kung andito naman, okay? Umangat yung romance, Page of Cups, yung love, yung opportunity sa love and romance. Pero, maaaring 12th house, parang hindi nagiging ready. More on, kahit nasa isang relasyon kayo, nagkakaroon ng detachment din. Okay, para sa ilan. Bakit ganun? Kaya pinapalalahanan kayo to heal or to reflect your situation. Ikaw ang higit na makapagsasabi. Alam mo na to. Or kailangan mo munang alamin sa iyong sarili kung ano talaga yung gusto mo sa isang pag-ibig. Okay? Na-mention ko yung panaginip, pangarap, Pisces kasi, about dreams to. Kung sa mas practical tayo. Pisces planet ruler is Neptune. Kung nakakapanaginip kayo ng ilang sitwasyon, maaaring merong nais iparating ito sa inyo. Okay? Ito, additional lang naman. Kung nanaisin, why not? Take a journal, isulat nyo yan. Baka merong nais iparating ang mga panaginip na ito sa inyo. Di ba kapag nananaginip tayo, hindi natin yan na naaalala madalas pagkagising. So, unti-unti. Every time na mananaginip kayo, why not? Sulat nyo yan kahit sa inyong mga CP. Baka meron kayong mapagtagpi-tagpi na sitwasyon or messages na siyang makatutulong para mapagnilay-nilayan nyo lalo ang kinakaharap nyo sa buhay relasyon. Okay, Pisces, para sa ilan, meron talagang healing, dadaan sa healing process or ngayon pa lang dama na ito. Sa susunod na 3 buwan na ito, last 3 months ng 2024, trust the process. Okay, marahil kaya parang nagiging sarado tuloy yung ilang opportunity, offer, love, pagdating sa usaping pag-ibig, Gemini, dahil ito for some of you, just only take what resonate, napakalawak ng cards at nang maaaring makapakinig. Dahil meron talaga kayong kailangan munang pahilumin na sugat, hindi pa kayo ready o hindi pa ready ang inyong person. Unti-unti, iba-iba tayo ng proseso dyan. Okay, pero I feel na may pag-angat. Pisces, 12th house. Malapit na. Kung pahintulutan nyo lang, iikot ang baraha. At mabubuksan ang pinto ng opportunity. Ayan, para sa inyo. Opportunities for union or for love life.
Actually, okay? Sapat na balance. I know, Gemini, ang lalim. Ano, malalim ang bumagsak sa inyo. Kuha na tayo ng maaring nais pang sabihin, yung pinaka-exact advice na nais iparating ng taong mahal mo sa'yo. Gemini, anong kailangan yung marinig? Message? Gemini, sa taong nakikinig ngayon, anong kailangan marinig nito? Okay. Uy! Sandali. Sandali, sandali. Alagaan mo ang sarili mo. Healing. Na-mention ko yung healing. Physically, mentally, emotionally, or even spiritually. Alagaan mo ang sarili mo. Note to self. More on self-care, self-love. Gemini, mahal kita. Mahal kita. Express your love. Or maaring ito yung parating sa inyo. Or ito yung nais sabihin ng taong mahal mo. Na maaring hindi pa totally nasasabi, Pisces, kung hindi ko pa na-mention, may pagka-secrets or hidden or parang hindi pa ganun ka open. Puro close open <laughs> yung na-mention natin. Gemini, be expressive, gamitin mo ang iyong boses sa paraan, okay, na sana na pagnilay-nilayan bago mo ito bigyan totally ng action or decision. Alagaan ang sarili, mahal ka daw niya. Para sa inyo ito ang umangat na messages, Gemini.